Nakakamiss ang himig na iyon ni Kyle. Napapikit siya at hinarap ito. Kyle, please. Tigilan mo ng pagtawag mo sa akin yan. Tapos na tayo. Masaya ka na. Masaya na ako. Kaya please, magpretend ka naman na hindi tayo magkakilala. Piniksi niya ang kamay nito at mabilis na humakbang paakyat ng hagdan. Narinig pa niya ang pagtawag nito pero hindi na niya pinansin. Pagdating sa silid, saka lang kumawala ang mga luha niya. Nagtataka siya sa sarili. Bakit ba siya umiiyak? Hindi ba wala na siyang nararamdaman? Pilit na pinalis niya sa isipan na gusto pa nga niya ang dating nobyo. Hindi niya alam kung anong oras na siya nakatulog. Paggising niya, nagkakape na si Kristen. Nakatunghay ito sa kanya. Nakipagtitigan siya dito. Parang may gusto itong itanong sa kanya, pero hindi nito magawang itanong. Pagkatapos nilang mag-ayos ng sarili para sa kasal ay bumaba din agad sila. Ang dami na palang bisita ng mga oras na yon. Hindi maiwasang mapatingin ni Mia sa lalaking umaawit ng Why I Love You. Pakiramdam niya sa kanya inaalay ni Kyle ang awiting iyon. Hindi niya alam kung namamalikmata lang ba siya. Sa kanya ito nakatingin. Naiilang siya. Magsisimula na naman ba itong landiin at paasahin siya? Hindi siya nakatiis. Nagpaalam siya kay Kristen na gagamit ng banyo. Tumayo siya at tinungo ang gawin ng banyo. Natigilan siya sa paghakbang nang makita ang pamilyar na figura. May kausap ito at halatang may sinabi sa buhay. Kahit ilang taon na niyang hindi ito nakita, kilala pa rin niya ito. Mia! Gulat na sabi ng ama sa kanya. Pilit na ngumiti siya at lumapit sa mga ito. Nagmano siya sa kinikilalang ama. Ku- kumusta po? Naiilang niyang sambit.
Ayos lang naman, anak. Ikaw, kamusta na? Ang tagal ka naming hinahanap. Dito lang pala kita makikita.
Masayang sabi nito. Hinigit pa nito ang kamay niya para ilapit sa kausap nito. Tumingin ang ama sa kausap.
Pa- pare, si, si Mia.
Anito sa lalaking kasing edad din ng ama. Napakunot noo siya nang makilala ang kausap nito. Ilang beses na niyang nakita ito noon. Ito ang ama ng... Dad! Sabay silang napatingin sa babaeng palapit sa kanila. Para siyang naestatwa nang makilala ito. Hindi siya makapaniwala sa kaharap. Si Myla Zyler Fernandez, ang asawa ni Kyle. What are you two doing here, Dad? May balita na ba sa kapatid ko? Tito? Baling nito sa ama-amahan niya. What a small world! Magkakilala ang ama niya at ang asawa ni Kyle. Tinampal niya ang dibdib kapagkuwan. Bakit ba napakaliit ng mundo nila?
Oo, iha. Nakita ko na siya.
Bumaling sa kanya ang ama. Napatingin siya sa kamay ng ama na nakahawak sa braso niya. Palipat-lipat din ang tingin nito sa mag-amang kaharap nila.
Si Mia, siya ang kapatid mo.
Sagot ng lalaking tinawag nitong dad kanina. Pa, pa, aniya tumingin sa ama. Anong ibig niyang sabihin? Tukoy niya sa lalaking nagsalita kanina.
M- Mia, anak, sila ang tunay mong pamilya. Hindi ba gusto mo rin namang hanapin?
Umiling-iling siya. Hindi niya alam kung bakit. Oo, gusto niyang makita ang totoong magulang niya. Pero may mali. Wala sa sariling tumalikod siya sa mga ito. At lakad takbo ang ginawa niya. Tinawag pa siya ni Myla, ng kapatid niya. Napapikit siya. Masyado bang maliit ang mundo para sa kanila? Bakit si Myla pa ang kapatid niya? Bakit ang asawa pa ni Kyle? Napatingin siya sa langit. Gusto niyang itanong dito kung ano bang kasalanan niya para ganituhin siya. Sumulyap siya sa gawin ni Kyle. Paupo na pala ito. Nagtama ang kanilang paningin. Siya diretso lang siyang nakatingin sa dating nobyo. Ibinaling niya ang tingin sa daan at tinungong malaking bahay. Kaagad na nag-impake siya. Mali yata ang sumama siya dito. Akala niya mag-e-enjoy siya pagpunta dito. Hindi naman pala. Abala ang mga tao sa pag-witness ng kasal, kaya wala ring nakapansin sa kanya nang umalis siya. Nag-iwan lang siya ng mensahe kay Kristen na walang magbabantay sa anak. Nag-bus na lang siya pabalik ng Maynila. Dito na ibinuhos niya ang sama ng loob. Wala siyang pakialam kung pinagtitinginan siya ng mga katabi. Hindi naman niya kilala ang mga ito. Namalayan na lang niya niyuyugyug siya sa balikat. Nakatulog pala siya. Iginala niya ang paningin. Nasa terminal na pala siya.
Ma'am, hindi po ba kayo bababa?
Tanong ng konduktor kapagkuwan. Sorry po, kuya. Napasarap ang tulog ko. Hinigit niya ang maleta sa ibabaw at dali-daling lumabas ng bus. Siya na lang pala ang natira. Kaagad na nagpara siya ng taxi pa uwi ng bahay nila ni Kristen. Nagtaka pa si Jana nang makita siya.
Oh, ngayon ang kasal, di ba? Bakit bumalik ka kaagad?
Namiss ko kaagad si Art eh. Pilit ang ngiti niya dito. Sinipat pa siya nito. Hindi na rin ito nagtanong maya-maya. Pagkabihis niya, umalis din siya, tinungo ang tinutuluyan nila ni Zoe. Nagulat din ang mga ito nang makita siya. Wala naman siyang ginawa kung hindi ang magmukmok sa inookupang silid ni Vina. Nakatulog din siya doon. Nagising siya umaga na. Buti na lang at inalagaan ng dalawang anak. Okay ka na? Tumango siya sa mga ito. Pakape nga, aniya at tinungong maliit na kusina ng mga ito. May almusal na dyan, kumain ka, baka magkasakit ka pa. Dinig niyang sabi ni Zoe. Opo, sagot niya dito. Pagkakain ay bumalik siya sa sala. Kinuha niya ang anak kay Vina at dinala sa kandungan niya. Napatitig siya sa anak niya. Paano kapag nalaman ni Kyle na nagkaanak sila? Anong sasabihin ng asawa nito sa kanya? Napatingin sa kanya ang dalawa nang marinig ang buntong hininga niya.
Mukhang alam ko na naman ang problema ng batang ire. Naiiling na sabi ni Zoe. Oo nga friend, ganyan na ganyan ka noon. Tumitig pa si Vina sa kanya. Halata ba? Gaga, hindi ka magaling magtago. Napaka-transparent mo. Kaya ka niloko eh. Parang Biyernes Santong mukha mo kahapon. Ang layo pa ng mahal na araw, ganyan na agad ang pagmumukha mo. Ani ni Vina na napapailing. Ayun nga, gulat na gulat ang dalawa sa kwento niya. Baka prank lang yan, Miyang. Turan ni Zoe sa kanya. Tingin mo marunong mag-prank ang matatanda? Seryoso si Papa, Zoe. Pati yung tatay ko. Ang liit ng mundo namin ni Kyle. Malungkot na sambit niya. Kung ganun, tanggapin mo na lang ang kapalaran mo, bunso. Yan ang ibinigay ng Diyos sa'yo. Narito lang kami kung kailangan mo. Paano kung magtanong si Kyle sa'yo kung sino ang ama ni Art? Natigilan siya sa tanong ni Vina. Yun nga eh. Ano na lang ang sasabihin ng asawa nito? Baka imbis na tanggapin siya bilang kapamilya ng mga Zyler, ay hindi na. Pinangarap din naman niyang buo ang pamilya, pero mukhang mabibigo na naman siya. Ano kaya kung ipaako mo ang bata kay Clark? Diba single pa naman siya? Tingin niyo. Gaga, magpaalam ka kay Marichu. Yun ang nobya. Pagalit ni Vina. Ay, oo nga pala. Napatikhim na lang si Vina. Napapitlag siya ng tumunog ang telepono niya. Tumatawag si Jana. Sinagot niya yon. Napahawak siya sa ulo nang marinig ang sinabi nito. Nasa bahay daw nito ang magulang niya. Gusto siyang kausapin. Paano nalaman ng mga ito kung saan siya nakatira? Wala siyang nagawa kundi ang umuwi. Kasama niya ang dalawang kaibigan nang umuwi ng bahay. Nasa pintuan pa lang siya nang sugurin siya ng yakap ng isang ginang. Natigilan siya sa ginawa nito. Narinig niya ang paghikbi nito, kaya wala sa sariling hinagod ang likod nito. Anak! Napapikit siya nang marinig ang boses nitong tinawag siyang anak. Isa yan sa gusto niyang marinig mula sa kinalakhang magulang. Niyakap niya ito ng mahigpit. Gumanti din ang ginang. Ibang-ibang yakap nito. Itong hinahanap niya noon pa man. Ang yakap ng isang ina. Saka lang niya napansing tumutulo na pala ang luha niya. Napatingin siya sa lalaking nakatayo na nasa tabi nila. Ito ang lalaking kausap ng ama-amahan niya. Ngumiti ito kaya gumanti siya. Niyakap din siya nito ng mahigpit kapagkuwan. Si Kristen palang nagsabing dito siya nakatira. Hindi sinasadyang natanong ng ama niya si Kristen. Walang ginawa ang mga magulang niya kung hindi ang humingi ng tawad. Kaya iniwan siya ng mga ito sa mag-asawang Ramones dahil sa hirap ng buhay. Swinerte lang daw sa pinasok na negosyo noong mag-abroad ito. Nakakalungkot mang isipin dahil lang sa hirap ng buhay. Pero nangyari na ang nangyari. Hindi naman siya mapagtanim ng sama ng loob sa magulang. Ang hindi niya lang kayang tanggapin ngayon, kapatid niyang napangasawa ng unang lalaki sa buhay niya.
Wala siyang naisagot sa totoong magulang nang tanungin siya ng mga ito tungkol sa ama ni Art. Narinig na naman niya ang pagsisi ng ina. Hindi daw sana siya magiging dalagang ina kung hindi siya napabayaan. Kailanman hindi ko po pinagsisihan na ipinanganak si Art. Kahit wala po siyang ama, itataguyod ko po siya sa hirap at ginhawa. Natahimik ito dahil sa sinabi niya.
I'm sorry, anak. Hindi naman yan ang ibig kong sabihin.
Nginitian niya ito. Inilinga niya ang paningin. Hinanap ng mga mata niya ang isang anak ng mga ito, ang asawa ni Kyle. Nais ng mga itong lumipat silang mag-ina sa bahay ng mga ito dahil hindi naman nakatira sa kanila si Myla at Kyle. Gusto rin naman niyang maranasang tumira sa bahay ng mga ito, kaya napapayag siya. Buti na lang hindi doon nakatira ang bunsong kapatid. Naging masaya ang ilang araw na pananatili nila ng anak sa malaking bahay ng mga magulang. Pinaramdam ng mga ito kung gaano siya kahalaga sa mga ito. Gustong punan ng mga ito ang mga pagkukulang sa kanya. Bahay, kotse at mga bagong kagamitan. Ilan lamang sa mga malalaki at mamahaling bagay na ibinigay ng mga ito. Halos malula siya. Sanay siyang pinaghihirapan ng mga bagay na gusto. Pero dito sa isang iglap lang bigay kaagad. Napatigil siya sa pagbibihis kay Art nang katukin siya ng katulong.
Ma'am, hinihintay na po kayo nila sir sa dining.
Bungad nito. Sige po, aniya dito. Ngumiti ito bago nito isinara ang pintuan. Ay, ang gwapo-gwapo naman talaga ng baby ko. Sambit niya nang makita ang kabuuan nito. Kiniliti pa niya ito sa kilikili kaya napahagikhik ito. Maging ang anak ay marami ring bago at magagandang damit. Hindi na niya inabalang sariling mag-ayos. Silang apat lang naman ang kakain ng hapunan. Hindi pa man sila nakakapasok ng anak sa dining area nang marinig ang mga tawanan. Bigla siyang kinabahan nang marinig ang tawa ng babae. Kung hindi siya nagkakamali, boses iyon ng kapatid. Akmang tatalikod siya nang marinig ang boses ng katulong.
Nandito na po si Ma'am Mia.
Imporma nito, kaya dahan-dahan siyang pumasok. Nanlaki ang mata ng kapatid nang makita siya. Pagkuway sa anak niya ito tumingin. Nasa kanila ng anak ang tingin ng mga taong naroon, maging ang mag-asawang katabi ni Kyle. Oh my God, is he my nephew? Tanong nito sa kanya. As if magkakilala na sila. Palapit ito. Tumango siya dito. Kinuha nito ang anak sa kanya. Para siyang natulos na kandila nang magtama ang paningin nila ng asawa ng kapatid. Tumingin ito sa anak, pagkuway bumalik sa kanya. May pagtataka siyang nabanaag sa mga mata nito. Ipinakilala siya ng ama't ina sa mga bisita ng mga ito. Magulang pala ni Kyle ang katabi nito. Nakitaan niya ng pagkagiliw ang ina nito habang nakatingin sa anak. Parang gusto niyang sabihing apo nitong kinatutuwaan. Maging ang kapatid ay tuwang-tuwa. Panay pang kausap kay Kyle na para bang isang pamilya. Kaya naman parang tinutusok ang puso niya. Paano pag nalaman ni Kyle na anak nga nito si Art?
Paano kung kunin nito ang anak niya? Bigla siyang nakaramdam ng takot. Sinulyapan niya ang anak. Kalong na pala ito ni Kyle. Iniwas niya ang tingin nang mapasulyap ito sa kanya.
Maganda din pala ang panganay mo, balae.
Ani ng ina ni Kyle, kaya napatingin ito sa kanya. Salamat po, nahihiyang sambit niya dito.
San pa ba magmamana, balae?
Tumawa ang ina at sumulyap sa kanya, kaya nginitian niya.
Sabi mo kumpare nakapagtrabaho itong panganay mo sa Dubai. May branch din ang hotel namin doon. Pamilyar ka ba sa Hotel de Astin, iha?
Turan ng ama ni Kyle na ikinatigil niya. Hindi lang pamilyar sa kanya ang hotel ng mga ito. Ito ang naging saksi sa mga kapusukan nila ni Kyle, na naging bangungot naman sa huli. Marahang tumango siya dito. Nahagip ng gilid ng mata niya ang pagtingin ni Kyle sa kanya. Maya-maya ay nabaling ang usapan sa mag-asawang Myla at Kyle. Tinatanong ng mga ito kung kailan daw nabalak ng mga ito na magkaanak. Hindi niya hinintay ang sagot ng mga ito. Nagpaalam siyang may kukunin lang sa kwarto. Dali-dali siyang umakyat at isinara ang pinto niya. Napasandal siya sa dahon ng pinto. Kinapa niya ang damdamin. Sunod-sunod ang paghinga niya. Parang dinudurog na ngayon ang puso niya. Masakit pa rin pala. Hindi niya namalayan ang pagpatak ng luha sa pisngi niya. Natigilan siya nang marinig ang sunod-sunod na katok. Pinihit niya ang siradura at binuksan iyon. Hindi siya nakakilos sa kinatatayuan ng mapagsinong kumatok. Diretso lang itong nakatingin sa kanya. Puno ng katanungan. Akmang isasara niya ang pintuan nang pigilan nito ang mga kamay. Napapikit siya. Pagmulat niya, tumingin ito sa paligid kung may tao. Saka itinulak ang dahon ng pinto at humakbang papasok. Napaatras siya sa ginawa nito. Tinulak ng mga paa nito ang pintuan para sumara. Hindi nito inaalis ang tingin sa kanya. Anong ginagawa mo dito?
Art is mine. Am I right, Mia?
Seryoso nitong tanong habang patuloy sa paghakbang. Diyan ka lang. Aniya at hinarang ang mga kamay para hindi ito makalapit. Tumigil naman ito. Ang kaso kama ng kasunod kapag umatras pa siya.
Anak ko ba si Art?
Tanong nito ulit. Napalunok siya dahil sa paraan ng pagtitig nito. Bakit? Sa tingin mo ba ikaw lang ang naging lalaki ko nung nasa Dubai ako? Lakas loob niyang sabi dito. Naikuyom nito ang kamao nito at humakbang palapit sa kanya. Napapikit siya. Oops! Huwag kang lalapit! Binuksan niya ang kaliwang mata para tingnan ito. Nakatitig pala ito sa kanya.
Hindi ako naniniwala sa sinabi mo. Ramdam kong ako lang, Mia. Ako lang ang una't huli mo.
Natawa siya ng pagak. Sigurado ka? Piling ka naman masyado. Oo, nasa iyo na ang lahat ng katangiang gusto ko noon. Pero wala sa iyo ang pagmamahal na hinahanap ko. Nakita ko yun sa ibang lalaki. Kaya tigilan mong pag-ilusyon na anak mo nga si Art. Tinulak niya ito ng malakas at dali-daling lumabas ng silid niya.